Hi guys! Ayan, namalengke naman kami ni Mister. Andito kami sa
Na.
Yoko Benimaru. Ayan, ham?
Ham ba yan?
Mm, mm.
Oo, yan pala.
Ayan, nakakuha kami ng eto. thirty percent off. seven eighty siya. Naging five forty-six na lang. <laughs> Ayan, ikot-ikot kami. Yung importante lang ang kailangan. Tipid-tipid rin pag may time. <laughs> Anong gusto mo?
Wala, wala.
Ah, palaman. Palaman ba? Ah, steak. Ah, steak to. Mm. Hamburg steak with cheese. Ayan. Tiningnan niya lang. Ang mahal ah, seven hundred eighty. <laughs> Hotdog naman yung gusto ni Mister. <laughs> Ayan, yung favorite niya. <laughs> Akin na. Asan na yung basket namin? Ayan. Okay. Mm, lagay mo dyan. Mm, tama na yan. Mm, tsaka bigas. Mm. Andun na pala si Mister. Hanap ng bigas. Kasi nag-uubusan ng bigas. Ah, tubig. Tubig muna. Baon niya. Isang box is three hundred twenty at ninety-eight. Pag may tax, three, four hundred twenty-nine. Wala na. Wala bigas. O, di ba? Nagkakaubusan. An, baka andito, andyan, no? Saan yung bigasan? Andyan pala sa kabila.
Yan ang pamili namin, pang-ulam. Wala yung bigas. Saan na yung bigasan? Walang bigas na. Wala daw? Sabi?
So, kausap ng babae, yung makulit naman, tinanong niya pa yung isa, wala na.
Oh, talaga? Buti nakastock tayo sa bahay ng sampung kilo.
Kahit na marami.
Mm.
Sabi.
Ayan, totoo nga guys, nagkaubusan talaga ng bigas dito sa aming lugar. Kahit anong grocery, saang grocery po kami punta, wala po kaming naaabutan. Ayan, so buti na lang nakastock kami ng ten kilo. Yan na lang po ang mga natitira. Ayan, malagkit, oatmeal. Ayan po guys, talagang nag-uubusan na ng bigas dito sa aming lugar. <laughs> Ayan, uwi na kami. Ayan, trial naman ito guys. May binili lang kami dito na wala doon sa isang grocery.